Eto, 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 pag-usapan natin ha. Ah, posible ito. Bagong harassment kay V P Sara. Mm, sige.
I'm uh, supporting, no, yung ganyang uh, panawagan. Uh, mas gusto ko nga na magkaroon tayo ng uh, definition kung ano ba talaga ito.
Pag <laughs> nagsasalita si Barbers, honestly, honestly, ako lang ha, opinion ko ito ha, sa akin lang. Pag nagsalita to si Barbers, duda na ako. Ay, nako. Kayo ba? Pag nagsalita si Barbers, duda kayo? Pag ito nagsalita, it's either tatama sa tatlong nilalang. Una, kay Tatay Digong. Pangalawa, kay V P Sara. Pangatlo, sa mga vloggers. <laughs> Eh, ewan ko. Sige, kayo, kayo, kayo. Ano opinion nyo? Pakilagay. Oh, ha? Oh, pag nagsalita to, anong nasa isip nyo?
Uh, nang sa ganon, hindi tayo uh, tinatawag na family corporation.
Mm-hmm.
Kabilang si Surigao del Norte second
Bigla-bigla si Barbers. Bigla-bigla ang mga congressman gustong galawin ang dynasty law. Mm, I smell something fishy. Fishy, fishy. <laughs>
District Representative Robert Ace Barbers sa mga kongresistang pabor sa pagkakaroon ng batas kontra political dynasty sa bansa. Sa ganitong paraan anya, mas magiging maayos ang definisyon nito at maitatakda ang limitasyon sa pagtakbo sa anumang posisyon sa pamahalaan ng magkakapamilya o magkakamag-anak. Batay sa Article two, Section twenty-six ng nineteen eighty-seven Constitution, kailangang tiyakin ang pagkakaroon ng pantay na access sa oportunidad na makapaglingkod sa publiko ang sinumang mamamayan at ipagbawal ang political dynasties na maaaring itakda ng batas. Gayunman, mag-aapat na dekada na mula ng pagtibayin ng
Eto ah, okay. So ang pinag-uusapan dito, dynasty. Meron na pong batas sa, sa atin ngayon na about sa dynas-, dynasty law. Hindi, ano po ba yung dynasty law? Para doon sa mga hindi nakakaalam, yung mga magkakamag-anak na nagiging halal ng taong bayan. Kaya lang, may batas man tayo dyan, ay ito po ay hindi pa nadidefine ng specific ano ba ang sakop nitong dynasty law na ito. Okay? Ngayon, ito ang naaamoy ko dyan. Bigla-bigla na lang issue sa kanila. Bigla-bigla na lang binubuksan. Oh, ha? Alam mo, tingnan nyo tong mabuti. Dapat harangin natin to. Ako, a-, against ako sa dynasty law. Pero duda ako rito. Kasi patatamain nila to kay V P Sara. Hindi nila pauupuin. Remember this, inatake na nga nila si Tatay Digong, kinidnap, dinala sa Netherlands para ano, hindi makapagkampanya dahil ayaw nilang mapaupo ang mga P D P senators. Binigyan ng impeachment si V P Sara.
Para sa ganon ay hindi siya makatakbo muli sa kahit anong posisyon. In short, yung ginagawa nilang yan, ha, in preparation para i-eliminate si V P Sara sa quotient dahil because we all know that B B Sar-, V P Sara sooner or later will be the next president in two thousand twenty-eight. Sure na sure na sure na sure ako dyan. Unless mamatay. Unless patayin si V P Sara. Eh, pinipigilan ng vloggers. Kaya nga binubusalan na mga vloggers eh. Ha? Si Tatay Digong ginalaw, may impeachment. Eh pero parang hindi. Doon sa tatlong yan, hindi sila nagiging successful. Walang gumagalaw. Talo sila lumalabas. Kaya eto na naman ang mga pautot nila. Ha? Ang gusto nilang gawin, pagdating sa twentieth Congress, kalampagin ng Korte Suprema itong mga congressman natin para gumawa ng batas specifying kung ano ang nakapaloob doon sa dynasty law. At eto, itaga nyo sa bo-, bato. Ako'y naniniwala, ipagbabawal dyan na tumakbo ang anak bilang presidente. Kung nakatakbo na ang tatay at naging presidente na, ipagbabawal na yung anak. Ganyan ang kalalabasan niyan. So ano, pag nagawa yan sa twentieth Congress, okay, yung susunod, after the election, nagawa nila yan. Kahit walang impeachment, hindi na magiging presidente si V P Sara dahil naisabatas nila. Naiintindihan nyo. Tatama yan. Duda na ako eh. Duda na ako. Alam mo naman ang galawan ng House eh. Ano sabi nila? Walang galaw ang House na hindi alam ni Tamba. At walang alam, walang galaw si Tamba na hindi alam ni Marcos. Lahat siya magkukontsaba. Eh paano, Coach Oli? So, ang, ang ibig ba sabihin, ayaw bumaba nila Marcos? Yes. Eh paano? Hindi ibig mo sabihin, paano si Sandro hindi rin siya makakatakbo bilang pre- bata pa, hindi pa siya talaga makakatakbo bilang presidente. Alam mong gagawin dyan sa two thousand twenty-eight, ang ipaplano nila dyan, si Tamba ang maupo. At habang nire-ready nila si Sandro, saka nila papalitan ulit yung batas. Ang importante lang, ha? Ang importante sa kanila ngayon, etong two thousand twenty-eight, hindi makaupo si V P Sara. That's why I keep on reminding you, hindi lang po senators ang importante sa atin. Even yung mga congressman, diyan sa dis- kasi naikakampanya namin yung mga senator eh. Walang problema, nag-iikot kami sa Pilipinas. Lalabas pa nga, posibleng lumabas pa nga ako ng bansa para ikampanya ang P D P. Walang problema doon. Ang problema yung mga congressman. Distrito yan eh, kanya-kanyang distrito yan. Kaya sa bahay ninyo, napaka-importante, huwag niyong iboto yung mga mukhang ayuda. Huwag niyong iboto yung mga mukhang tambaluslos. Yung mga sipsip dito, delikado po yan. Pag naipasa nila yan, tapos tayo dyan. Di ba? Eh kung malakas pa sila, maipapasa nila yan. Lahat po ng butas para hindi makaupo si V P Sara, gagawin nila. And that is very dangerous.
Saligang batas, ngunit wala pa ring legislative measure na naipapasa para tuluyang ipagbawal ang political dynasties. Kaya naman isang petisyon ang bagong inihain
Sino, sino nag-, nagsasalita? Si Barbers. Nagsalita din dito. Ang Akbayan, nagsalita din dito. Si France Castro, di ba? Lahat yan. Yang nagpapasa ng dynasty law na yan. Kaya ako duda no sinasabi nila na binibira nila sa dynasty tong Tulfo. Alam ko, ta kunwari lang yun. Ibabalik din nila yun kay V P Sara. Hmm, naku, delikado.
sa Korte Suprema. Ito ay upang pilitin na ang Kongresong i-define o ipaliwanag ang political dynasty at magpasa ng batas upang tuluyan na itong ipagbawal. Inihain ang petition for certiorari at mandamus ng One Sambayan Coalition sa pangunguna ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, iba pang cause-oriented groups at mga individual. May hamon naman ang mga miyembro ng oposisyon sa Kamara kay Pangulong Ferdinand
Sino, sino, sino nangunguna? Ah, ah, yan paturo-turo na yan. Si Raul, magsayaw ka na lang sa TikTok, Raul Manuel. Sino yung mga yan? Titignan niyo yung picture. Mga kaliwete to eh. <laughs> Sino yung gusto maghain? Titignan niyo. To the left, to the left yan eh.
Marcos Junior, sa mga miyembro ng political families at sa publiko.
Hinahamon natin ang presidente ngayon na talagang ipasa, no?
Hmm.
Magpasa
Di ba? Eh, sabi ko, sino yung may gustong ipasa? Eh lahat mga kontra kay Duterte yan. Tapos hinahamon pa daw nila, kunwari, this is F drama. This is F drama. Kunwari, hamunin pa raw si Marcos. Tapos si Marcos, ay, sumusunod ako sa tugon ng Kongreso. Ayusin na natin yung dynasty law na yan. Hero pa ngayon si Marcos. Ganyan ang gusto ni Marcos, pahero. Saan ang tama? Sino tatamaan? V P Sara. Payag kayo? Ako hindi. Okay, payag. Anong magagawa mo, Consoli? Hindi, iboboto ko yung Team Duterte, pati yung congressman ng Team Duterte. Oh. Kayo payag? Hmm.
ng ganitong batas na kinakailangan ng ating mamamayan. Kung totoo na gustong ma-resolve yung mga usapin na unethical talaga, no, na may concentration of power sa iilang
Bigla kayo pumuyok-puyok ngayon. Nung panahon ni Cory, ni Pino, hindi kayo nagsipuyok. Ah. Mga ipokrito.
pamilya lamang.
Si Surigao del Norte Congressman Barbers naman naniniwala sa determinasyon ng P B B M administration para maipasa ang isang anti-political dynasty law. Sa gitna ito ng isang pag-aaral mula two thousand four hanggang twenty sixteen na walumpu porsyento ng mga nasa Kongreso ay galing sa political families. At sa kasalukuyan, may mga malalapit na magkakaanak na nakaupo sa
Dapat ang ipagbawal yung presidente, tapos kamag-anak niya yung speaker, kamag-anak niya yung Senate President, kamag-anak niya yung Chief Justice, yung mga ganun.
matataas na pwesto ng gobyerno.
Baguhin natin ang itsura ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagbabago ng mga pulis,
Alam mo, Barbers, gusto niyo mabago ang Pilipinas? Ihinto ang droga. Yan ang pinakamalaking pagbabago ng bansang Pilipinas. Mahinto ang droga, hindi ang dynasty. Ako, pabor ako dyan sa dynasty, anti-dynasty law na yan. Pero wag muna ngayon. Ha? Wala, wala akong tiwala eh. Wag muna ngayon. After V P Sara, aayusin niya ni V P Sara ng walang halong politika. Doon natin ayusin. But now, ang pinaka-problema natin ngayon, gutom tsaka mga adik. Solusyonan nyo yun.
polisiyang pampolitikal, uh, polisiyang uh, pang-ekono-, pang-ekonomiya, at uh, siyempre yung mga mga polisiya ng ating gobyerno, no, uh, to really achieve, no, the objectives of uh, ang bagong Pilipinas.
Ang linis! Ang linis! Ang linis! Ano masasabi nyo, mga, mga kababayan ko? Sige, lagay nyo sa, dyan sa baba. Ang linis, no? Ah. <laughs> Ay, papatawag niyan. Patawag ay patawag.
So sa tingin ko, meron tayong uh, merong political will ang ating Pangulo dyan.
Naks. Gaga.
Samantala, si Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third naniniwalang hindi maaaring manghimasok ang Korte Suprema sa kapangyarihan ng plenaryo ng Kongreso na makapagpasa ng isang batas, lalo na kung ang layunin ay tukuyin ang isang partikular na usapin na dapat maisabatas. Ngayong nineteenth Congress, kapwa may mga nakabinbing panukalang batas kontra political dynasty sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Rosa Licoz,
Wag na muna. Maganda yung batas na yan, pero wag na muna kasi hindi tayo pa handa dyan. Ah, eh, next topic po tayo. Ah, eto, pag-usapan natin. Mga taga Mindanao, naghahanda na. May mangyayari ba? Oh, maganda, mga taga Mindanao. Ito po ay post ng Presidential Trackers dito sa Facebook. Okay, ano sabi? Manila, Philippines, nakatakdang bumisita si Bongbong Marcos sa B A R M sa Miyerkules, April two, two thousand twenty-five bilang bahagi ng kanilang kampanya. Kasunod nito, makikiisa ang Pangulo sa kanyang senatorial slate sa isang rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa General Santos City sa April five. Ayan.
So ngayon, dadayo sa Mindanao at ang bobolahin ni Marcos ay mga taga Mindanao. Papayag ba kayong mga taga Mindanao? Kayong mga tinawag ng mga sahab-saharan? No? Papayag ba ang Mindanao? Sige nga. Ah, ako meron ako nabalitaan, naghahanda na po. Ako sa katunayan, ha, gusto kong pumunta dyan sa rally na yan. Lagi ako nagpipresenta sa S M N I, dali nyo ako dyan, okay lang. Ha? Kahit maispatan ako dyan sa rally nila, makukunan ko lang, totoo ba? Kasi may mga bali-balita, yung kanilang mga rally nakakancel dahil walang gustong umatin. Ako, panawagan ko sa mga taga Mindanao, puntahan ninyo, kuhanan ninyo ng video. I-video ninyo, tapos sabay sigaw kayo ng Duterte, Duterte, Duterte. Di ba ano masabi? Sinusunod lang natin si Marcos. Ano ba sabi ni Marcos? Pagkakaisa, di ba? O di ba? Magkaisa sila, may unity, pahip, paihip-ihip pa sila doon ng ano, ng, uh, ng ano yung windmill. O di ba? O sigaw niyo.